What's up mga ka-backyard? At alam kong na-miss nyo ang ating mga vlog, na-miss ko rin kayo. At andito tayo ngayon sa Bar's Rabbitry. Ayan si Kuya Bar, <laughs> Kuya Kaiser dito sa Marilao. Alam ko na-miss nyo to, pero hindi ko kayo bibiguin dahil pupunta tayo ngayon sa pinakamalaking rabbit farm sa Pampanga. At matitikman natin ang rabbit sisig. Yan ang napakasarap. So, huwag kayong mawawala.
So ayun na nga mga ka-backyard, at nandito na tayo sa napakagandang farm. Siguro nakikilala niyo yung lugar na yan at kasama ko ang mga poging-poging yun, mga Bars Rabbitry, at makikilala na natin. Ayun o, yung farm owner ng Casa Conejos dito yan sa Porac, Pampanga. So ayan na, ipapakita ko na sa inyo ang napakasarap na rabbit sisig. Wow! Rabbit sisig ng mga Kapampangan.
Ito ba?
So ayun na mga ka-backyard, kakain na tayo ng pure New Zealand. <laughs> De, joke lang, di natin alam.
Kali.
Pero ito ang rabbit sisig. So meron mga laman. Meron bang, ito tenga to siguro, no? Tenga. Kung ang tingin ko tenga to or balat. Walang taba. Yan ang ano, healthy na sisig. So titikman na natin. Ang sarap kumain. Ay, tikman na natin. Ang sarap, ang anghang. <laughs> Ang anghang. Sarap.
Sarap talaga magluto ng mga Kapampangan. Diba? Sarap. Diba?
Sarap ba? Yes! 10, 10, 5 star.
Masarap. 10 out of 10. The best. Kakain muna kami. So ayun mga ka-backyard, tapos na kami kumain. Di ko pinakita sa inyo kasi baka mainggit lang kayo. Pero sobrang sarap, apakaanghang, kaya lalo kang gaganahan. Hindi ko sasabihin kay Sir Joseph na kulang yung kanin. Pero secret lang natin, huwag niyo sabihin sa kanila dahil bitin talaga. Apakasarap ng ulam. At eto na, makikita na natin yung kanilang rabbit farm. Let's go! Hi. Mga ka-backyard, bago ko ano. Ayun mga ka-backyard, andito na tayo sa loob ng Casa Conejos Integrated Farm dito sa Porac, Pampanga. Makikita nyo. Andito ako sa gitna ng 500 breeders ng Casa Conejos. Makikita nyo naman. Ayan. Pero kung mapapansin nyo, ang gamit nilang system ng cage ay A-type, no? Pero yung etong taas wala. Ito rin sa gilid ko, wala din sa likod natin. Pero pagka pinuno nila to, ang itong breeding house na to ay aabot sa 1,000 heads o 1,000 breeders. So imagine 1,000 heads manganak. So wag na lang sabay-sabay, kalahati na lang. Ilang libong <laughs> rabbit ang ipuproduce ng breeding house na to. Makikita nyo, sila lahat naka J-feeder. Tsaka, ang maganda sa A-type kasi, pagka nag-poop sila, tignan nyo, pag nag-poop sila, diretso sa baba. And then yung baba na yan, isang ano na lang yan, oh, salupan na lang, papalahin mo na lang yan. Doon ang daan sa gitna. Okay? So, may mga kits, may nesting, ay, wala pala naman to. May nesting, at saka sila ay naka-nipple drinker. Ang maganda dito, makikita nyo, yung lakas ng tubig, kasi nakadirekta sila sa Ayun o. Water system. Wala kang makikitang galon. Walang galon. 'Di ba? Pero nakadirekta sila sa water system. Kaya papansin ninyo, apakaaliwalas, mahangin, malilim yung taas. 'Di ba? Open din. So napakaganda ng pwesto ng mga rabbit na to. At etong area na to, hindi pa to mga pure breed. Ngayon, pupunta tayo sa area nila kung saan andon ang mga pure Californian White at New Zealand. Let's go! So ito guys, mga ka-backyard, apakaluwag pa ng area nila. And ayon kay Sir Joseph, ay gagawan pa nila ng mga breeding house. Yan. So nakaplano na sila for expansion ng rabbit farming. Apakaganda ng sasakyan na to. Yeah. Ingat kayo dyan, nangunguha ng rabbit yan. <laughs> Oh, talaga? Ito pa mga ka-backyard. May area pa sila for more expansion. Kita ninyo, apakaganda tumambay. At ngayon, mas maganda itong makikita ninyo. Alright. Quarantine facility. Ay, ang ganda naman ng Uy, ito malupit. Alright. Ay, lalaki to. So ayun, nakita na natin yung kanilang quarantine facility. Hindi na tayo nagtagal doon. But good thing kasi nag-i-import sila from ibang bansa. At hinihiwalay nila, hindi muna nila diniretso doon sa breeding house nila.
To protect na rin yung existing rabbit nila and of course, itong mga in-import nila para mapaganda yung kanilang stock, no? So, ngayon, kausapin na natin ang farm owner, Sir Joseph Teng. So, ayun mga ka-backyard, eto na, farm owner, Sir Joseph Teng.
Oh, thank you.
Sir, kamusta po?
Thank you sa pagpasyal sa aming munting farm, no?
Ngayon, yes. So, ayun Sir Joseph, salamat po dahil pinayagan nyo kami makapag-ikot dito sa inyong farm.
Mm. Welcome, welcome, no?
Thank you po. So ngayon, sir, kasi ang goal natin dito sa backyard cultivation, maipakilala natin sa buong Pilipinas, sa lahat ng Pilipino, na ang rabbit farming for rabbit meat ay malaki ang future dito sa Pilipinas.
Mm. Mm. Tama.
So, Sir Joseph, tanong ko lang, kailan po kayo nag-start ng rabbit farming?
Nagkaroon ako ng iba't ibang hobby pa, no? Nagkaroon ako, nag-chicken ako, nag-isda, nag-aso, ayan, nag-ibon, yan.
Mm.
So, yun. So, and then, ang pinakamatagal na hobby ko talaga is mga ibon, mga like lovebirds, sun conure, ganyan, yung mga medium birds natin.
Lovebirds. Okay. Mm.
So, nung panahon na yon, siguro 5 years ago, nag-start ako ng pag-export ng mga ibon sa Indonesia.
Mm.
So, nagbi-breed ako, namimili sa Pilipinas, and then pinapadala ko po sa Indonesia. And then, nung humina yung rabbit, I mean, ibon,
Ibon. Market sa ibon.
tumingin ako ng ibang pwede pa na gawin, no?
Mm.
Which is, yun ngayon, yung rabbit farming.
Rabbit farming.
So, nung nag-pandemic, in-start ko yung pag-rabbit na large scale, no?
Mm.
So, sabi ko, inaral ko yung negosyo.
Mm.
At the same time kasi siya, hobby, no?
Mm.
Nag-e-enjoy ka, nakikita mo, dumadami yung mga rabbits mo sa mabilis na panahon.
Tama, tama. Mm. So ngayon, siyempre, kayo ay businessman or into business kayo.
Okay?
Ano yung nakita nyo sa rabbit farming or sa rabbit industry para mag full scale ng farm ng rabbit?
Okay. Ganito yan. Ang rabbit, pagtungtong niya ng 6 months, breeding age niya yan.
Mm. Tama.
Okay? Inaral ko lang, nag-compute, ganyan,
<clears throat> Mm.
ganito ang nangyari. So, Ang isang rabbit, manganganak yan ng 6 hanggang maswerte ka, 12 pieces, no?
Yes, tama.
Pero ngayon, ang nangyayari sa amin, nagre-range kami ng 10 pieces na kits every 2 months, kada isang breeder.
Okay.
Magkano yon? Diba?
Oo.
Nag-compute na lang ako.
Mm.
So sabi ko, ang laki pala ng income, no, na maibibigay sa'yo ng rabbit farming.
Sa mm.
Sa ngayon kasi, ang nangyayari, sa 100% demand ng rabbit sa Pilipinas, ang nasusupply lang natin is nasa 5% lang, no?
Mm. Napakalayo.
Napakalayo, sobrang layo pa natin.
Mm.
Pero ang dami na nagra-rabbit ngayon, no?
Tama.
Umuusbong yung industriya natin, no?
Mm.
Bakit umuusbong? May mga kaibigan ako, for example na lang, yung mga kaibigan ko, no? Mga nasa piggery business sila.
Mm.
Lahat ng piggery <laughs> nila ngayon, kino-convert nila as rabbit, no?
Into rabbitry.
Rabbit farming.
Ah.
So, ayan. So, unti-unti, kung mapapansin nyo, unti-unti nakikilala ang rabbit meat sa Pilipinas.
Rabbit farming. Yes. Ah.
Ibig sabihin nun, maraming nagkaka-interest din na pumasok sa larangang ito, no?
Mm. Mm.
Sa pagra-rabbit farming. Ibig sabihin, saan kukuha itong mga malalaking farm na to ng mga rabbits?
Mm.
Sa atin din ng mga breeders.
Mga nag-start na ng breeding.
Oo. Ano ang mga market ng rabbit ngayon, no?
Yes, yan yung number one na tanong ng mga gustong mag-rabbit farming or ng mag-rabbitry.
Okay. Okay.
Tanong ng mga OFW,
Okay.
tanong ng mga nawalan ng trabaho at naghahanap ng kung saan nila ida-divert yung fund nila.
Okay. Okay.
Ano ang future ng rabbit meat dito sa Pilipinas?
Okay. Napakaganda ngayon ng future ng rabbit meat sa Pilipinas, no? Kung mapapansin nyo, ang mga piggery ngayon at saka yung mga poultry na mga manok is lahat yan halos nagsisipagsarahan, no?
Poultry. Mm. Mm.
At saka ang kinagandahan pa ngayon, ang Department of Agriculture, napaka-supportive, no? Pagdating sa rabbit, no?
Sa rabbit farming. Nice.
Gusto nilang ilagay ang rabbit meat sa normal meat natin, no?
Mm.
So hopefully, mga few months from now, magkakaroon na sa mga grocery natin, no?
Yes, sana.
So yun, sana, no?
Hopefully, hopefully. Mm.
Kaso, ang problema natin ngayon, yung supply.
Yung supply, kulang na kulang.
Oo, kulang na kulang.
Mm.
So, ngayon kasi napupunta yung mga rabbit natin sa mga breeders lang din na gusto mag-farming, mag-backyard.
Mm.
So, ayun, yung mga, doon siya napupunta.
Mm.
Kami, may mga meat shop po na pumupunta sa amin. Interesado sila na maglagay sa mga meat shop nila by next year, no?
Next year.
Sana matuloy na din.
Starting,
Hopefully po by February.
Malapit na. 2 months na lang actually.
Malapit na. So, kailangan yung demand nila, masupply na po natin, no?
<laughs> Tama, tama.
Yan.
So, meron ba kayo, sir, na program na itong Casa Conejos Integrated Farm ay maging connection ng mga small-time backyard rabbitry?
Okay. Itong farm po natin is under siya ng Department of Agriculture, no?
Yes.
Magiging learning site siya, no? For rabbit farming.
Yes.
So,
School, kumbaga, school for rabbit farming.
opo, opo, no? So, lahat ng mga requirements nila ngayon, pinaprocess na namin, kino-comply na namin. So, hopefully by January po or February din, eh, maging learning site na po ang farm natin.
Tama. So, hopefully by next year, pagbalik natin dito, may mga estudyante na na nag-aaral para i-develop, i-upgrade ang ating rabbit industry through Casa Conejos Integrated Farm.
Yes po, oo. Opo, opo. Opo.
Sir, lastly, bago natin tapusin yung ating kwentuhan, ano ang maipapayo mo or encouraging words sa mga nais mag-start ng rabbit?
Mm. Mm. So ngayon ang sinasabi ko sa mga kaibigan ko or sa mga tao na mag-start na kayo kahit maliit lang muna and then mabilis naman mag-breed ang mga rabbits, no?
Tama.
So every 2 months yan, nanganganak sila ng 6 to 12 pieces. Maswerte ka pag 12, no?
12, oo.
So yun, ang presyo ngayon ng isang kits na 3 months old is nasa 500 to 600 pesos. For example, in the future, no, lumaki ka, nakabuo ka ng 1,000 breeders ng rabbit. Magbe-base na lang tayo sa 6 na anak, anak na lang, no, na kits. Kikita ang isang rabbit mo ng 1,000 rabbit mo sa every 2 months ng 3.6 million.
1,000 rabbits every 2 months, 3.6 million
6 million. Oo, nag-base lang tayo sa anim na anak, no?
sa anim na anak, minimum na anak.
Oo. Opo.
Wow.
So, ayun, yung mga sobra nila na anak, pwede nyo pong, pwede nyo, dun na kayo kumuha ng funds nyo para sa mga feeds, sa bayad sa mga tao, ganyan.
<laughs> Tama. And expansion.
Expansion, yan. So, malaki sobra. Let's say, tatlo na lang ang anak. Malaki pa din yon, no?
Oo.
So, yon.
Pwede kayong mag-start ng small lang, no? Parang kami, nag-start lang din sa maliit na farm, no? Dati 20 rabbits lang ang inaalagaan namin. Hanggang dumami ng dumami yan, no?
Ngayon you're into 500 breeders plus the pure.
Opo, yung pure, no?
So, apakarami na.
So, yung breeders natin ngayon, 500, pero kaya nilang pumuno agad ng 9 buildings, no?
Yes, kung hindi mo ibebenta yung kits, puno agad.
Kung hindi natin ibebenta, no? Puno agad.
So, ayun, nakita natin through Sir Joseph Teng kung gaano kaganda ang rabbit farming. That's why we encourage everyone to start now. Hindi bukas, hindi next month, kundi ngayon.
Correct, correct. Oo.
Hindi ka man makabili ng rabbit, prepare everything para pagdating ng rabbit ninyo, go na kayo agad.
Oo. Tama. Ayos na, no? <chuckles> Oo, oo.
Maraming maraming salamat, Sir Joseph.
Thank you din po, Sir Jeriel.
At sa Casa Conejos Integrated Farm,
Opo.
maraming salamat mga ka-backyard.
Oo, happy breeding. <chuckles>
So ayun mga ka-backyard, natapos na ang ating pakikipagkwentuhan kay Sir Joseph. Napakaganda nung naging talakayan natin, no? Makikita natin yung future ng rabbit farming or rabbit industry dito sa Pilipinas ay napakalawak, no? Nabanggit ni Sir Joseph na may mga kumakausap na na meat shop dito sa Pilipinas, dito sa Casa Conejos Integrated Farm para mag-produce ng rabbit meat sa mga meat shop. And si Sir Joseph, bubulong ko <laughs> lang sa inyo, magtatayo sila ng meat shop. Kaya magbenta na kayo ng mga rabbit meat ninyo sa Casa Conejos Integrated Farm. Secret lang yon. Huwag niyo sabihin kay Sir Joseph na sinabi ko sa inyo. So that's it for today. Maraming salamat sa pagsubaybay mga ka-backyard. See you on next video.